Good morning mga ka, mga kainspirasyon. Nandito tayo ngayon sa parking natin. Ito nga pala si Takbo. Ayan. So, unti-unting meron ng mga pagbabago dito kay Takbo. Siyempre una, maintain natin yung linis niyan. Tapos magpapalit tayo ng mga iba pang mga... Ay, naiwanan ko pala yung susi. Ayan, naiwanan ko pala yung susi. So, tuloy tayo. Ayan. So, dito na yung nakaparking. At ito yan mga tol. Buksan ko lang ah. Buksan na natin para mas makita nyo. Patong lang muna natin dito. Okay. Ito mga tol. Napakasulit niya ito. Oh. Solid ano yan. Solid window shop. Shout out window shop. <laughs> Ayan, siyempre may wish tayo. Ito. Itong ano na to. Itong side mirror natin. Napakatagal na gusto ko nang mapalitan yan. So meron tayong in-order ngayon sa... Nag-order ako sa isang online. Sa Shopee. So, ano po, papalitan natin to. So, dumating na. Nakuha na nung pinakuha ko dun sa pamangkin ko kahapon. So, nasa seven hundred plus yung kasama yung delivery. So, papalitan natin yan mga tol. Kaya makita, makita nyo yung talagang magiging mga pagbabago sa mga susunod. Kaya kagaya nito, oh, pinalitan na natin yung ating suspension o yung shock. At ang ipinalit natin ay, siyempre, Cyan. Yan. Galing yan sa window shop mga tol. Napakalupit. Okay. Siyempre may sticker din yan ng window shop dito. Yan, yan pa oh. Ayun oh, pakasulit oh. Ito yung unang-una oh. Yan. Pero ang ibig ko lang pong sabihin, itong ating pong ano, papalitan natin mamaya. Kukunin ko lang nandun sa kabilang bahay eh. Okay, let's go. Yan. Let's go. Ah, malapit na tayo. Panta rito na lang na konti. Ito na, paakyat na tayo mga tol. Kasi, dineliver kahapon yun eh. Ito lang, tutok tayo. Tao po. Ay, sarado. Tao po. Ay, may susi naman ako. Ito naman ang susi. Yun.
Ito po, kunin ko yung parcel ko. Saan nakalagay? Saan nakalagay? Ay, ito yata. Ay. Saan kaya nilagay ni Nini? Ito, nakita ko na mga tol. Ang laki pala na ito. Ayan. Okay. Eh, mga tol, nakuha ko na ito. Ang laki nito. So, guess-guess lang. Hula-hula lang kung ano to. Yan. So, akin to may pangalan eh. Chinek ko na. Wala. Pumasok na kasi yung pamangkin ko na nag-receive eh. Iniwan lang niya rito. So, let's go. Unbox na natin to mga tol. Bumili muna tayong pandesal dito. Tol, nakabalik na ulit tayo dito. Buksan na natin to. Unbox natin. Hiwalay na video na lang natin. Ha? Siya daw. Shoutout po.